Hi guys! Nikki Moto here. Today, ipapakita ko sa inyo paano in-install ang ating R one pulley set sa motor ko. Kung ikaw ay naka N MAX, Aerox, Click one two five or one fifty, M three, Gravis, Fazzio o P C X, A D V, Click one sixty, ay goods na goods ang pulley na to para sa'yo. Best part para sa pulley na to is plug and play siya, so madali lang ang pagkabit sa kanya, no hassle, no modification needed, and compatible siya sa mga nabanggit na M C. Ang unang step na ginawa niya ay tinanggal ang bolts using the torque wrench and impact wrench para matanggal ang variator pulley and ang rear or driven pulley. Ang front pulley o variator pulley ay nakakabit sa engine, habang ang rear pulley or driven pulley ay nasa likod, konektado sa rear wheel.
So sila talaga ang nagko-control ng
Acceleration at power delivery ng motor natin. After nga matanggal ay nilinis muna gamit ang gasoline. Importanteng linisin ng maayos to kasi kung gusto mong matanggal ang mga dumi, grasa na pwedeng maka-affect sa performance ng bagong pulley, gasoline ang gamit nila kasi mas mabilis matanggal ang mga stubborn dirt at grease. After nga mapunasan ay niready na din ang R one pulley para sa ikakabit natin. Sunod nga na ginawa ay inilagay ang roller weight sa mga slot ng R one variator pulley and make sure na pantay ang pagkakalagay ng roller weight. Pagkatapos i-align ang backplate sa variator pulley. Make sure na secure siya at na Sa pag-install ng pulley, may lubricant na pinapahid sa kabitan ng pulley at shaft para mas smooth ang rotation and maiwasan din natin ang mabilis na pagkasira ng mga parts. Karaniwan ang ginagamit nila dito ay ang high temp, high temperature grease o C V T specific grease. Pagkatapos malubricate, ilagay na natin ang variator pulley sa shaft. And yan sa mga nagtatanong kung ilang degree daw ba yung variator face ni R one, yung sa pulley po ay thirteen point five at sa, sa drive face ay fourteen. Pagkatapos nga na ilagay na natin ang driven pulley or rear pulley. And i-check nyo rin kung pantay ang fit ng belt, kung hindi siya nakalubog or nakaangat. At tapos ikabit ang drive face, ilagay ang washer at higpitan ang main nut gamit ang socket wrench or impact wrench. Siguraduhin na mahigpit pero hindi sobra para maiwan. Pag okay na ang belt tension, higpitan ang mga bolts at ilagay na ang C V T cover. Siguraduhin maayos ang pagkakapasok ng cover and nakasecure ang lahat ng bolts para hindi mag-loose habang nagde-drive ka. Kung gusto niyo makita yung top speed ng motor ko ngayon, follow for more. And disclaimer lang po, lahat ng sinashare kong details ay based lamang sa sarili kong knowledge and experience bilang isang lady rider. Maaaring iba ang proseso or sa motor or sa setup, kaya laging mag-consult sa mga trusted mechanic kung di sigurado. Thank you, bye-bye!